Huwag niyong hahayaan na kumakati na lang madalas at mayat maya ang inyong anit, ang inyong ulo. Kasi yan, mentras nyo kinakamot ay dumadami ang parasite worm sa inyong kutis. So siyempre gagawa kayo ng paraan kung paano matatanggal ang kati ng inyong anit. Andyan ang bawang ay pupwede. Kumuha lang ng isang butil, kuskusin ang kuskusin kung saan kumakati. At mentras pa nga tayo matutulog or mahihiga na talaga, nandidiyan yung talagang kati ng kati. Kaya magbabaon kayo ng bawang sa inyong higaan. At yung iba pang mga alternatibo katulad ng asin ay pupwedeng pangtanggal ng katiyan. So ako guys ay hiyang sa wasabi. Isang lagayan ko lang ng wasabi ay talagang natatanggal kagad. Siguradong isa sa inyo ang magko-complain dahil ito ay sobrang anghang. Baka makalbo. Hindi po ako nakakalbo dahil taon ko na itong ginagamit. Sa halip, humahaba pa ang buhok ko. Well, testingin yun lahat kung saan po pwedeng mahinto ang pagkakati ng inyong ulo, anong inyong anit, dahil ito ay talagang delikado kung dadami ang inyong parasite worm. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!